Magandang araw po sa inyong lahat. Halina at mamasyal sa Pook Pakasaysayang Simbahan ng Barasoain dito sa lungsod ng Malolos, lalawigan ng Bulacan, kung saan matatagpuan ang Museo ng Republika ng eighteen ninety-nine.
Ang orihinal na simbahan ng Barasoain ay ipinatayo ng mga misyonerong Agustino noong eighteen fifty-nine. Nagsimula ito bilang isang kapilya na yari sa pawid at kawayan. Matatagpuan ito sa tabing ilog malapit sa kabayanan ng Malolos, ngunit ito ay nasunog. Noong eighteen sixty-one ay sinimulang magtayo ng bagong simbahan, ngunit muli itong nasunog noong eighteen eighty-four. Sa pamamahala ni Reverendo Padre Juan Giron noong eighteen eighty-five, muling sinimulan ang pagtatayo ng kasalukuyang simbahan ng Barasoain na yari sa bato, adobe at kahoy. Ang arkitektura ng simbahan at kumbento ay tipikal na disenyong kolonyal ng mga Espanyol ng panahon na iyon. Ang Nuestra Señora del Carmen ang pintakasi ng simbahan ng Barasoain. Hindi lamang bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga taga rito ang simbahan. Saksi rin ito sa mahalagang kaganapan sa ating nakaraan. Dahil sa halagang pangkasaysayan ng simbahan ng Barasoain, idineklara itong Pook Pangkasaysayan sa bisa ng Presidential Decree number two six zero noong ika-isa ng Agosto nineteen seventy-three. Ang Pook Pangkasaysayang Simbahan ng Barasoain ay binubuo ng dalawang bahagi, ang simbahan at ang kumbento. Sa loob ng simbahan, ginanap ang sesyon ng unang Kongreso Rebolusyonario noong ikalabing lima ng Setyembre eighteen ninety-eight. Noong ikadalawamput tatlo ng Enero eighteen ninety-nine, dito ginanap ang pagpapasinaya ng unang Republika ng Pilipinas. Sa loob ng simbahan, nanumpa si General Emilio Aguinaldo bilang unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Sa kumbento naman, nagkaroon ng mga pagpupulong at isinagawa ang unang klase ng Universidad Científico Literaria de Filipinas na itinatag sa pamamagitan ng isang dekreto ni Pangulong Aguinaldo noong ikalabing siyam ng Oktubre eighteen ninety-eight. Sa ngayon, dito matatagpuan ang Museo ng Republika ng eighteen ninety-nine na nasa pamamahala ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas o N H C P.
Ang bubungad sa inyong pagpasok sa kumbento ay ang karwahe ni Emilio Aguinaldo. Sinasabing ito ang sinakyan niya mula sa simbahan ng Malolos na kanyang opisyal na tanggapan patungo sa simbahan ng Barasoain kung saan nagpulong ang Kongreso ng Malolos. Narito man sa ikalawang palapag ang mga bulwagan ng ating museo. Tinatalakay dito ang ating paglaban para sa kasarinlan at ang pagbuo natin ng isang republikang konstitusyonal. Sa unang bulwagan, tinatalakay ang pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas sa loob ng tatlong daan taon at ang pagsusumikap ng mga Pilipino na makamtan ang kalayaan sa pamamagitan ng iba't ibang pag-aalsa hanggang sa magkaroon ng pambansang himagsikan noong Agosto eighteen ninety-six. Hindi sapat na mag-alsa at tutulan ng pang-aapi. Kailangan ding bumuo ng pamahalaan upang manatili ang pagkakabigkis ng bansa kahit wala ng pananakop. Dito sa pangalawang bulwagan, makikita natin kung paano binuo ng mga manghihimagsik ang Republika ng Biak na Bato, kung paano ipinahayag ang ating kasarinlan sa Kawit, Cavite noong ikalabing dalawa ng Hunyo eighteen ninety-eight at kung paano muling naharap sa hamong ipagtanggol ang kalayaan sa pagdating ng mga Amerikano noong eighteen ninety-eight. Tampok dito sa ikatatlong bulwagan ang pitong minutong light and sound presentation na magdadala sa atin sa nakaraan upang masaksihan ang pagkakatatag ng Kongreso ng Malolos, ang pagpapahayag ng Saligang Batas at ang pagpapasinaya ng unang Republika ng Pilipinas. Lahat ng ito ginanap sa simbahan ng Barasoain. Matatagpuan sa ikaapat na bulwagan ang listahan ng mga natatanging Pilipino na naging kinatawan ng Kongreso mula sa iba't ibang lalawigan ng bansa. Sa salaming ito naman natin makikita ang sipi ng El Heraldo de la Revolucion, ang opisyal na pahayagan sa panahon ng pamahalaang rebolusyonario. Dito, inilimbag ang Saligang Batas ng Pilipinas sa taong eighteen ninety-nine. Hindi pa man nagtatagal ang unang republikang konstitusyonal sa Asya, ay naharap na ito sa matinding panganib.
Ang mga Amerikanong unang dumating upang labanan ang mga Espanyol ay sila naman ngayong nagsisikap na sakupin ang ating bansa. Sa pagpasok ng Pebrero eighteen ninety-nine ay nagsimula ang digmaang Pilipino-Amerikano. Ang malungkot at masalimuot na bahaging ito ng ating kasaysayan ay matatalakay sa bulwagang ito. Makikita rito ang ilang litrato na nagpapakita sa matinding hirap na dinanas ng ating mga ninuno sa pagtatanggol nila sa ating kasarinlan. Mayroon din tayong lugar para sa iba't ibang eksibisyon. Dahil dito, laging mayroong bagong makikita sa museo. Halimbawa, itinatanghal dito tuwing Enero ang taunang eksibisyon ng Santo Niño de Malolos Foundation. Kapag Mayo naman ay nakatanghal ang iba't ibang larawan ng Birheng Maria. Tuwing Kwaresma, mayroon tayong masining na pagtatanghal tungkol kay Kristo. Nais po sana namin ipakita sa inyo ang isang lugar sa museo, ang Bulada ng Kumbento. Noong unang panahon, dito dumadaan ang mga kasambahay kapag sila ay naglilingkod sa mga nakatira dito. Sa ngayon, maganda itong durungawan palabas sa patio. Isipin natin kung paano dumungaw ang mga ninuno natin higit isang daang taon na ang nakakaraan habang pinapanood ang mga seremonya kaugnay ng pagbubuo sa ating bansa. Dito nakalagay ang ilang yamang pangkasaysayan, mga orihinal na upuan ng simbahan ng Barasoain. Posibleng sa mga upong ito, umupo ang mga delegado ng Kongreso ng Malolos. Ito ang kabuuan ng Museo ng Republika ng eighteen ninety-nine. Naway sa ating mabilisang paglibot sa makasaysayang pook na ito ay naganya kayong bumisita ng personal. Iba pa rin talaga na makita ng personal ang makasaysayang pook na ito. Sinasabi nga po ng marami na hindi magiging kumpleto ang pagbisita sa lalawigan ng Bulacan kung hindi kayo makakapunta sa pook pangkasaysayang Simbahan ng Barasoain sa lungsod ng Malolos.
Hihintayin po namin ang inyong pagbisita dito sa Museo ng Republika ng eighteen ninety-nine.